Ang gaganda.
Grabe. Uy, bata pa talaga.
Ay,
Guys, mayroon ditong binibintang kalaw. Galing ano. Ayan oh. Ibang, ba, ganyan ba kulay niya? Parang ano, bulik, no?
Oh, ay, ang gaganda. Grabe.
Di ba? Labas mo nga bang isa.
Hello. Ay, baka makalipad. Wag nga.
Hindi nga daw nakakalipad, nay.
Ang lalaki, grabe. Baka manuka.
Mahal pala isa niyan, no? Grabe. Uy, bata pa talaga.
Ay, bata pa talaga.
Talagang ano yan, maamo yan, no, nay?
Oo, dalawahin mo nga. Pagtabi mo nga yung isa doon.
Baka iputan yung laingin, ha?
Wala. Ay, grabe, ang laki.
Siguro babae, lalaki yan, no?
Oo, babae, lalaki yan. Ala.
Matakaw baga yan sa pili.
Uy!
No?
Dali mo na doon kay baka nauuhaw na to.
Nag-aalaga niyan yung may mga ano, may mga tanim na pili.
Sige na.
Kasi pag ipot nila, wala nang balat yung pili. Oo nga. 'Di ba sa ano, Bicol? Ganyan yung mga alaga dun. Hindi, so yun. Eh. Binabaril din kasi yan pag yung ano, no?
Oo.
Ay, hindi bawal bawal yung hindi dadami pag binaril.
Ba, wala man napunta doon.
Pero marami yan dun, ano? Kasi sa Kamagong marami yan eh.
Ay, marami.
Oo, iingay yan.
Kaya dali, may tukoy daw siya dalawa. Ayun lang, kung tukoy yung sabi ni kuya.
Ano nyo nga ako ng isa niyan kasi
Nako, matakaw yan. Sa isda, matakaw din yan.
oo, isang lamunan lang ang isda niyan.
Yung galunggong na malaki, ubos niyan.
Napunta nyo na doon.
Dito na eh.
Kung may pera lang ako, bilhin ko yun. Tsaka pakawalan. Kaso hindi na yun na ano yun.
Meron pa doon, tatlo pa doon.
Pinapatay na yun ng ano kapag ano.
Tatlo pa doon.
Ha? May tatlo pa.
Ah.
Hindi natin mapigilan yan.
Okay.
Mga remontadong dumagat yun. Kaya hanap buhay din nila yun. Ano eh. Pero sa ibang lugar, hindi yan pinakikialaman.
Pwede na yung bundok eh.
Wala na, ibibinta na. Pero alagaan naman yun doon.
Laan.